Ayan, nahuli.
Pag nakahuli daw kayo ng ganito, mag-wish kayo agad. Kung anong gusto niyong wish, matutupad agad. Basta magtiwala lang kayo.
Ayan.
Ganyan. Mag-wish lang kayo tapos ipapalipad.
Limot.
Huwag kayo mangloloko. Baka kayo masampalo ko.
<laughs> May hugot pa rin ho eh. Daanan, may. May daan daw din eh, sabi ng aking... Sige, salamat kay Jimmy. Salamat.
<laughs> Yung na ikaw.
Ah, ipunin mo at dadalhin natin. Maganda daw din eh.
Kaya nagdakad-dakad, limot-limot ka rin ng mga pagkain. Yan, pagkain na.
Oh, may pagkain sampalok. Sinampal muna ako bago ako inalok.
Ayan o, ang dami.
Oh.
Yan. Para matigas-tigas pa ng konti ang kukuhanin niyo para masarap. Sausaw sa asin, ang sarap nito. Balik ka dito. <laughs> Magdi-date muna tayo.
Meron palang kubo dyan.
Ang ganda dito.
Sako pag rin ito ni ate.
Hindi, ikaw na to. Sa lima na, sa ano na to? Kay Kari. Ano, pakita ka to sa aking secret place.
May secret place pala dito.
Hindi alam ng asawa ko, alam ko ang secret place.
Ang ganda nga oh. My goodness, okay. Huh. Ang ganda.
You can say what you want.
Saan ba? Saan mo ba ako dadalhin? Baka makabuo na naman tayo dito.
I already know it's destiny.
<laughs>
Uy, sana all! Meron pang sabi, no?
Maybe you should stop resisting it.
Oo nga. May tree house pala dito.
I understand it can be scary, but you'd be safe in my arms,
Bahala na rin ang pagdating nakalak na dito.
Makakaakyat pa kaya dyan?
baby. Just take a leap of faith.
Ha?
Ayun sana, dadalhin ko sana doon si Forever Mine.
Come on, just take my hand.
Eh, kaso inisira na eh. Hindi ko na naidala.
Ang ganda. Ang ganda nga ngayon ko lang.
Dito tayo titignan.
'Cause I find this irreplaceable.
Saan sila dadaan? Parang hindi siya mahirap.
Tapos lulusong lang.
Maganda dito.
I don't see this kind of love no more.
Meron pang secret.
Oh.
It's special, one of a kind, yeah.
Ang ganda pala dito. Oh, nakapag-vlog pa sa magandang lugar.
I know together.
Hidden place.
If you let me be your girl, we'll take over the world.
Pero tree house sayang. Diba?
Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl, I can wait for the day, yeah.
May hagdan pa.
I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it.
Sino din eh, maganda pala sa taas. Palusong lang uli.
Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special when I count you.
Ay, uwi na nung mamaya. Wala na kayo kasama dyan.
I know together. If you let me be your girl,
Sino din pala sa taas, maganda.
we'll take over the world.
Maganda sa taas. Dumaan ka din eh, palusong uli.
Together we'll go high, we'll make the most of life.
Ang ganda.
If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest.
Wala. Ang ganda din sa taas. May mga kubo-kubo pa. Kiel, din tayo dumaan, Kiel. Maganda din sa taas, din oh.
I care about you, you.
Dini ka dumaan, Kiel.
Mira!
Hoy, dini na tara.
Maybe it's time
Manta. Mas maganda nga mahaba at madaming ads.
to let the past go, turn the page, let me in.
Manta, dini ka na dumaan, dini tayo dadaan, palusong.
If you let me be your girl,
Maganda nga din eh.
Hindi tagay ng bata.
we'll take over the world.
Doon din tayo pupunta.
Together we'll go high, we'll make the most of life.
Punta, ang kuringat ay, dami.
If you let me be your girl,
Dili nang gindaan. Doon na naman tayo pupunta.
if you let me be your girl,
Ate down!
we'll take over the world.
Sige.
Nandun na. Nagpunta na doon sila eh.
Together we'll go high, we'll make the most of life.
Baka kasama na ni Kiel. Nandun na, nakadaan.
If you let me be your girl, be your girl, girl.
Lakad at iba-vlog ko kayo diyan. Maganda pala dyan sa taas.
Be your girl, girl.
May kubo doon sa dulo ng niyog.
Be your girl, girl. If you let me be your girl.
Balik uli kami dito. May tree house pala dito. May i-video mo ako, takit ako.
Umano ka?
Hindi.
Uy!
Ay, ang kuringat nga, umakyat na.
Kung gusto mo makaakyat, kung kadumaan.
Hindi, kaya ko yan. Okay.
Babadiyan ko rin nga, at baka iti mahulaw. Ako ang ate at ako'y magaling umakyat. Mga ka-forever, ito ang challenge sa akin. Aakyat ako doon. Hindi ko alam kung paano ako makakakyat ay sira ay.
Dapat dala mo to.
Ha?
Ang ganda mag-picture doon sa taas.
Hindi. Ha? Paano kaya ito? Baka makabagsak bigla. Babagsak na nga. Ay wala nang hagdan. Hindi na makakakyat.
Dali. Hindi.
Babagsak na yun. <laughs> Nakakatakot na uga. Balik. Picturean mo na lang ako. Hindi pwede man. Wala nang tutungtungan.
Ayun sa gilid ka doon.
Yan, kami po ay aalis na. Hindi po ako nakaakyat dito sa treehouse. Sa abandonadong <laughs> treehouse. At putol na ho ang daan. Ay baka ako'y malaglag. Buwis buhay na vlog. Yan. Shout out dito sa mga abandonadong kubo. Oh, dito pa dumaan si Missy sa gitna. Eh, oh. Sana all. Ang ganda nga naman dito kung na-renovate to. Ah. Habulin ko si Missy. Ah. Oh, ang ganda nga naman ng tanawin eh, oh. Tanaw na tanaw ang Bulkang Taal. Ayan oh, ang Bulkang Taal. Oh, ang ganda ng puno, taglagas na ngayon.
Tatalon daw dito, guys.
Tatalon daw si Basil. Saan ba?
Tatalon din.
Ah.
Hinahanap ka daw ng dalaga.
Naghahanap ako ng kawan. Naghahanap ako ng dalaga. Dalagang Pilipina. Saan kaya matatagpuan to? Baka dito sa mga kubo-kubo. Sa kubo-kubo. Wow! May dalaga. Ang ganda naman ng pwesto. Oh. May kasama pang batang maitim. So, nahingi ng sampalok. Ah, ang ganda pala ng bag-inang to. Oh. Wow. Pose. Oh. Ha? Aba, mayroon pa doon. May overlooking door pa doon. Sayang ang mga kubo sira na napabayaan na. Meron pa pala din ng kubo.
Kung gusto mong lumakas,
Kung gusto mo daw lumakas, exercise ka, buhatin mo nga.
mag-exercise ka.
Hindi pala kaya.
Ang init.
Ayan.
Ay, nakita ko yan.
Kaya daw ni Eli. Aba!
Oy.
Ako!
Noong unang panahon, sabi daw ng mga matatanda, garni daw ang igiban para isang buhat, kahit papingit-ngibit-ngibit pahon, kailangan balagwitin.
Yeah, may
Garni ang ganyan.
oh. <laughs> May natut...
Tapos meron na tubig dito.
Ayan, ang lakas ng anak ko. Ah, buhat eh, kaya. Oh.
Will you Meron na yung pag-igib ng
Ay, ang lalakas ng...
Mainit! Dapat matataas ko kung hindi mainit.
tubig. Tapos pagdating nyo sa bahay, kalahati ng natira, paubos na.
Oh. Ang gagaling. May natutunan pa po tayo ng magagandang bagay dito kay Mrs. Mine. Yan, may ano kaya ang pinapasukan dito? May CR pala dito.
ER!
Ah. Iihi daw muna. Ayan ah.
May shower pa, guys.
May shower pa guys.
Alam ko ang tawag dito.
Wala na mga dito.
Yan, ito po, banga.
Bangaw.
Kay Boss Toyo, yan, sinong bibili nito?
Yan ang trivia.
Antik na banga. Panahon pa po ito ng Hapon.
Gusto yung tubig po.
Oh, digire po na.
Dati may duyan-duyan, maganda yun.
May kubo pa pala din eh. May nakatago pang kubo din eh.
Yan ay lodge. <laughs>
Ari ho ay private lounge. Dito ang daan papunta daan. Wish, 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 wish. Sana sumikat kasi Forever Mine TV.
Yan, sumabit talaga siya.
Wish.
Yan.
Ayan.
Trivia, trivia. Oh, yan, nahuli ko.
Ayan, nahuli.
Pag nakahuli daw kayo ng ganito, mag-wish kayo agad. Kung anong gusto niyong wish, matutupad agad. Basta magtiwala lang kayo.
Ayan.
Ganyan. Mag-wish lang kayo, tapos ipapalipad niyo. Yan, matutuloy na ang inyong ano.
Ayan, lumipad.
Hindi yan ang daan. Papunta doon.
Titingnan lang namin arit nga kailangan namin narating ari eh. Ano kaya ang mayroon sa bahay na bato?
Ay, sarado.
Ba?
Bawal buksan.
Nakalak.
Wala, sarado.
Matatagtag na eh.
Sarado.
Ari pala yung gubat na. Tana!
Tara na, dead end na.
Dead end na.
Oh, may pag-gayon. Tara na.
Ang ganda ng bahay. Ang ganda ng paggawa ng mga ganito.
Dito ay pang babae. Oh, babae lang ang pwedeng pumasok dito.
Ang babae lang.
Bawal ang lalaki, kundi babae lang. Kasi pag nakapalda, babae.
Huwag nakapalda daw ho babae ah.
Pag walang palda, lalaki.
Huwag walang palda. Lalaki yan ha. Tandaan niyo yan. May natututunan ho tayo kay Mrs. Mine.
Pag gantong may bangil,
Yan. Pag may bangin daw ho.
huwag kayong tatalon.
Huwag kayo tatalo.
Delikado ang buhay nyo.
<laughs> Delikado ang buhay niyo.
Oh, pag
Huwag niyo subukan. Masisir.
huwag niyong hahawakan, titingnan lang.
Ayan. Ayan, huwag niyo daw hawak at baka kayo makuryente.
Tandaan nyo ha. Maaga nyo pa alam.
Tatandaan niyo. Saan pa ang daan din ni Mine?
Ayan, doon tayo.
Mamaya na pag...
Bicol na agad yan.
Ha?
Doon ang daan.
Mamaya na.
Ano?
Yan, diyan tayo dumaan tayo ni Ate Lori Ann Air. Naglalaba.
Hindi na daw ho kami dadaan.
Nang wala pa kaming tubig, di kami nadaan. Naglalaba kami sa dagat. Tapos usong-usong pa. Ang hirap ng buhay.
Ang hirap ng buhay.
May daan pa ka dyan. Tana. Ang dami kong kulutan.
Panghuli ng isda.
Panghuli daw ng isda. Hindi yan makakahuli ng isda.
Ito, exit, exit na tayo.
Exit daw din eh. May exit pala din eh. Exit. Eko. Pabalik na uli kami sa tabing dagat. Lagi hong naiiwanan na rin batang arit. Napakabagal hong kumilos na rin. Ano ga hong inyong nililimot na naman?
Ari ako'y nagugutom, wala nang baon, naubos na, kaya ari na lang sampalok.
Sampalok na lang ho ang kanyang nililimot.
Huwag kayo mangloloko, baka kayo masampalok ko.
<laughs>
<laughs>
May hugot pa rin ho eh.
Ay, matigas-tigas konti. Yan ang kukuhanin nyo. Pero pag ganyan nyo, malambot na agad, bulok na yon. Baka kayo magka-bakterya at magkabulati sa tiyan.
Aha.
Maganda sana pag gantong malaki. Kaso lang, oh, tinan mo, may asukal na, sobrang tamis.
Yeah. Bulok na.
Ganyan katamis noong una. <laughs> Ngayon hindi na.
<laughs> Parang may pinapatamaan ka doon.
Noong una laang. Tama na, baka matiyan. Magsawas pa tayo na.
Ha? Salamat, salamat. <laughs> Busog pa, busog. May nag-aalok, may bisita rin ho din eh, taga Canada. Shout out kay Nico, tsaka kay brother at kay Kuya Jimmy yun. Mga may bisita rin ho ditong isang taga Canada daw. Liligo rin. Manaka, ito po ang resort dito, Manaka. Yan. Kami ay uuwi na. Uuwi na.
Kasama kong bitbit.
Nakarating kaya ang mga yan sina CD.
Wala may bandaan ko rin ulan.
Shout out ho kay Cyrus na napakabait ho. Lagi best friend ho ng daddy. Hindi ho nag-aaway, laging magkabati. Talagang kon ho eh. Nung isang araw ikaw.
Sundin niyo lang daan dyan.
<sighs> Dito kami dumaan, ibang daan naman, gubat.
Ang pala maraming niyog eh.
Pag dito dumaan sina Bayaw, eh, marami silang madadalang niyog.
Maraming niyog dito.
I-message mo ko baka mayroon doon may cellphone.
Maraming niyog dito. Ari oh, meron.
Nanlilimot pa ho ng niyog. Ang dalagang Pilipina, yeah. Ari pala na may malinis eh. Daan nga pala ito.
Ang tubig. Sobrang paglalamang ng tubig.
Mga are, may pang tutuloy din eh. Say. Una ikaw. Huh. Naiwan ho yung mataba, hindi ho makalakad. Sobrang taba na ho kasi ng batang are ah. Adyan na ho maglakad eh. Oh.
Ano ng tubo oh. Kaya tayo sumusok dito.
Di na tayo malapit. May daan pa ka din, Main.
Wala, Bicol na yun, nakalaro.
Oo nga. Di na tayo, Main. Di na tayo malapit din eh.
Ay, na pala ko na Bicol eh.
Yan ho, may silo din ha, baka mahuli kayo.
Labuyo eh.
Kawan niya. May harang naman pala, Main eh. May harang.
Huwag tayo dyan, baka masilo pa tayo.
Ari na ang atin eh. Sige, balik, balik.
Anong harang?
Balik.
Ay,
Yan, may silo. Pugo yan.
mga silo, baka masilo pa kayo.
Malapit na eh. Epic field, epic field. Balik.
Man, bakit ga?
Ha?
Bakit?
Eh, bungi ka daw.
Bakit nga? Man, bakit ga?
May harang.
Ay, bakit ga?
Eh, gawa ni Basil.
May harang daw. Bakit? May harang.
Bungi. Pag bungi pala si Basil ay bungi.
Kala ko ikaw si Lini.
Dalagang Pilipina, yeah. Yan. May hagdan-hagdan pala yan dito. Oh. Shout out ho kay Lera M. Manalo. Ang pinakamaganda, pinakamatalino, pinakamaputi, pinakamasipag, at pinaka Inggitera. Ayan. Lakad mo lang. Yeah. Hindi na ho kami napadaan. Hindi pwede nagbablog si Mine. Maglakad ka na. Yan ho, nagpapabuhat pa ho ang batang yun eh. Alam na nagbablog si Mine. Ayan.
Doon na duman si Ceros?
Hindi. <sighs> Maya-maya uli ho, ah. Malayo-layo lakaring aray. Yan, nandito na po kami sa kalagitnaan ng gubat na ito. Ang layo pala ng aming nadaanan. Nandoon na ang mga bata sa taas. May mataba pa doong nagsusuka. Ayun, ang mataba, nangungulangot pa. Ayan. Lagi ho, basta mataba, laging iwan. Hadya na ho makalakad eh. <sighs>
Magdala ko lang tubig.
Ayan, malapit na kami sa kalsada. Natatanaw na namin ang ugong ng sasakyan, naririnig na namin. <sighs> Yan, naghubad na ho rin batang maputing are. Kitang-kita nyo ang kaputian niya. Ay, ang likod niya ay puting-puti. Siguro nainitan.
Eh,
Ayan.
ano ba?
Ay. Malapit. Magdamit ka at nakablog ako eh. Kita ang iyong hubad na katawan.
Ano ba? Ano ba?
Yan. Ayan po, natatanaw na namin ang kalsada. Ayan na. Ayan na. Bibilang na lang si Ilay ng 10. Bilang Lay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
May nakaka dito. Bawal. Bawal pumasok dito, di ba?
Bawal pumasok dito, di ba? 2, 1. Narating na namin ang kalsada. Malapit na kami. May naiwan pa kami isang mataba doon sa labak na yon. Ayan.
Yan mga ka-forever, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa videong ito. Kung kayo hindi pa subscribe kay Forever Mine TV, don't forget to subscribe, like, comment, share, and push notification bell para updated ka sa lahat ng parating na video ni Forever Mine TV. Bye-bye!